Okay, maglaba po tayo. Ang gawain ng tunay na macho man. Labadami, labango. Ito po. Apat na kilo. four kilos. Ito naman ang ating gagamitin. Sabon. Downy. Para mabango. Gagamit tayo nito. Zonrox Pandicolor. Ito naman yung washing machine na automatic. So, yan po ang gawain ng tunay na macho man. Labadami, labango. Okay? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Like, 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 share na share. Yung mga na-share, share nyo po sa iba. God bless us all. Bye-bye.